Ano, magandang tanghali mga kamigo kaamiga. Ayan na, nandito ako. Andito si Nanay. O, ano Nanay? Gusto mo ng snack? Anong gusto mo ng snack? Pizza? O, sige, sige. O, minsan-minsan lang naman mga kamigo kaamiga. Ayan, Pizza Hut, Pizza Hut daw. Sige, Jo, bili ka muna, Jo. Utusan ko na lang muna si Jo kasi uwi muna ako dun sa bahay kasi may gagawin muna ako saglit. Ayan, okay. Bili ka ng ano, Jo? Pizza. Amigo kamiga, magandang tanghali. Nandito si Nanay. Si Jonathan wala dito mga kamigo kamiga. Pinabili ko ng snack. Snack na ano ba yun? Snack ng gusto niyang ano, minsan-minsan lang uli naman pizza yung vegetarian. Pizza vegetarian. Isang mahigit yung vegetarian. Pinautos ko na lang kay Joe mga kamigo kamiga. Saan ka ba galing?
Nako.
Saan?
Nako. Ano?
Ha?
Ano?
Gala ng gala na si nanay eh. <laughs> Gala ng gala. Ginagala-gala ka na ni Joe ah. Oh, inayos na kasi ng asawa ko yung gulong. Naayos na ng asawa ko yung gulong. Nagala naman ang nagala si nanay.
Wala ko.
Ha? Bakit? Ha?
Wala ko.
Alin?
Ko.
Saan nga kayo galing?
Ko.
Ay, doon sa kabila. Si antay na lang natin si Joe, ha? Pinabili ko ng snack para may snack tayo. Ay, kaingay. Ingay sa manok. Ha?
Wala.
Pagbaba ko kanina, wala. Sarado kayo.
Wala ka ba ako?
Sumama ka? Kay ano, kay Joe? Saan kayo pumunta?
Wala, wala. Wala mo na ka.
Bagong Silang?
Oo.
Ingay kasi mga kamigo kaamiga yung manok. Ingay yung manok. Huwag ka nang bumili ng, magpabili ng soft drinks. Nakita ko sa vlog ni Boston Ying ah. Nag-iinom ka ng soft drinks na sinabi ni Boston Ying, uminom ka ng soft drinks na sabi mo oo. Huwag nga, bawal nga. Ha? Bawal mag-inom ng soft drinks kasi para tuluyan kang gumaling, ha? Yung paa mo, nangingitim na yung paa mo. Ayan, oh. Huwag ka nang bili ng bili ng soft drinks. Pabili ka ng pabili, eh. Nangingitim na. Gusto mo ba na maputulan ka ng tiil?
Hmm.
Ha?
Oo.
Gusto mo maputulan ka ng tiil ba? O di ba ayaw? Sabi ko naman sa'yo eh. Huwag na.
Pahiramin ko na lang kayo ng buti. May mineral ako doon. Ha? Pero yan, bibigay ko lang muna yan. Mineral yan. Bibigay ko muna sa inyo, ha? Tubig yan. Bigay ko lang yan yung, ano yung nilagay ko sa ref kaya malamig siya, ha? Yan ang iinom-inumin mo. Tapos lagi kita binibigyan, binibigyan ng binibigyan. Kaso bawal ka talaga mag-soft drinks. Huwag ka kasi magpabili na, kay Joe. Ha? Hindi na si Joe. Dumating na si Joe. Kasi pinabili ko ng ano snack namin, vegetarian. Okay, okay. Snack na tayo. So, keep the chins na, Joe. Keep the chins.
Talo ko.
Ha? Buksan mo na. Kakaon, takaon. Wow, lami, lami. Ayan, may pinya. Wow, sarap.
Tostado yan.
Sarap. Nay, ano mo, Nay? Reaction.
Madabab. Madabab.
Ha?
Madabab.
Masarap.
Madabab.
Masarap. Ikaw, Jo, kain na tayo, Jo.
Sarap siyempre.
Ah, sige na, kain tayo. Si nanay, bigyan mo si nanay. Wow, mainit, Jo. Init talaga.
Oh, tostado yan.
Ay, tostado talaga. Oh, nagsabi ko, Jo, pahingi ako isa. O, di ba? Oh, hingi ako isa. Sige na, kain kayo sa inyo yan.
Pag hindi tostado, hindi ka na masarap eh.
Ang sarap nga.
Tostado.
Malutong siya, Jo.
Oo. Oo, tostado.
Ang sarap. Ano na yung lasa?
Yaba.
Sarap.
Yaba.
Sarap daw, Joy. Ano siya, yung iba kasi hindi malutong, di ba? Yan, malutong siya. Buti pinaano mo.
Yung tostado na siya, malasado lang yung binibili.
Sinabi mong tostado.
Tostado lang ito, masarap.
Ay, maano siya yung pag kinakagat mo siya, ramdam mo yung lutong niya, no?
Yung lalim.
Yung iba kasi makunat eh.
Hindi malambot.
Hmm?
Yung ba malambot? Pag hindi tostado.
Diba? Mas masarap yung ano? Ba yun yung, tas mainit na?
Ito.
Sarap! Mami. Kumusta pala? Nagagaling kanina kaya maaga pa. Paggising ko kanina, ang gising ko mag alas 10 na. Asikaso, mag alas 11 lang pas, bumaba ako. Wala tao dito ba? Sarado.
Nagkayag nga doon.
Ha?
Nagkayag doon yung yate na yung turon. Eh, tapos bukas na magtitinda raw. At ano kasi, papaliguan daw yan eh. Saka ako daw eh, sabi ni Gusto niyo eh.
Ligo kayo.
Saka si Bati.
May tubig dyan, marami yung tubig dyan.
Mga marami sabi ko nga eh. Saka ano daw. Sa SW daw. Sabi ko maghintay na lang, malapit na to eh. Eh, sabi ko nakatigay na yung vlog niyan. Saka sinabi na rin ni Ranger sa akin. Silang apat alam na. Ay, tatlo kayo, bali apat kayo. Ay, tama, bali lima pala kayo. Alam na.
Hindi ka daw patindahin ngayon. Ha?
Hindi, bukas na lang ako daw magtitinda. Tama na, sama-sama eh. Parang natatagalan ako kumilos eh. Maligo daw ako eh. Mapalit ako damit. Kaya na lang tayo, mamaligo daw yan.
Hindi, pag maligo ka, kayong dalawa. Sabay mo na si nanay, ha? Kasi maaga ka naman nagigising eh. Kagabi nga, noong oras na ako nakauwi, mag alas 3 na ng madaling araw.
Hindi natulog ako alas 3.
Nagulat ako. Bumaba ako mag alas lampas na alauna yon. Mag alas 2 ako bumaba, sabi chinik ko kayo. Hala, gising pa si Joe. Sabi ko, "Oy, gising ka pa, Joe, matulog ka na."
Hindi na matulog.
Ganon. Tapos umuwi ako sa amin mag alas 3 ng madaling araw. Umalis ako. Tapos tinawagan ako ng asawa ko, pauwi na ako. Eh, mamaya na ako uwi. Gusto ko umuwi sana mga alas 4 lampas, madaling araw. Tapos yung anak ko rin, tawag ng tawag, kaya pinapauwi na ako. Sabi ko, mamaya na, mamaya na ako uwi ng, gusto ko maaga na sana ako uwi sa bahay ba? Ay, pinauwi na nila ako. <laughs> Umuwi na lang ako. Kinulit nila ako ng kinulit mag-ama. O ano, Jo, kumusta naman pala? Oo, kumusta naman pala yung ano mo doon sa, ano mo, binta mo ba?
Ano, naghahati rin kami. Ano lang yun, 160 lang yun, 160. Tag 80 kami. Yung 100 binigay na lang sa akin. Tapos yung 40, binigay na lang kay mama. Ang napunta lang sa kanya, 20. 160 lang yun.
Bigyan pa si nanay.
Ayun,
Kain ka pa, Jo. Tapos 160, tapos yung ano,
Tag 80 kami. Ay, bali binigyan niya ako 100. Tapos bali 60 na lang sa kanya, 60. Tapos yung 40, binigay kay mama. Bali 20 na lang sa kanya. Oo. Tapos yung
Ang bait talaga ni ano, ni shout out sa iyo, ano, Thinking Body.
Thinking Body. Saka yung apat, binigay na rin sa akin. Kasi malambot na eh. Yun, tapos, ano, bukas na lang magtinda.
Ah, oo, anuhin mo na lang, 'di ba? May mantika ka man diyan. Bilihan mo mantika tapos ngayon i-ano mo, eh, tawag doon, initin mo na lang ha kasi sayang din ha.
Hindi, kinain ko rin.
Sayang din. Hey, Buslong, kumusta Buslong? Mga kahoy ha, mga kahoy. Eh ano, ipacheck ko ba kay para eh, ano, ipabinta ko sa kanya. Mga kahoy ng good lumber doon kay ano, kay Chin Chin. Kaya pala eh. O ano na na sa ilong mo?
Uy, mama yan.
<laughs> Jo, lagyan mo dyan si Mananay. Yan. Tapos liguan mo bukas ha. Ligo bukas nanay ha. Bukas.
Ano yun, pagkain yun.
Ha?
Okay lang yun. Saan?
Kain ka pa, Jo. Tapos yun ang ano, hello, Trek! Kain, Trek! Tapos yan, si Jo. Kaya pala na hindi ka masyadong ano ngayon, parang lonely ka ba?
Ha? Gagawin nga akong TikTok bukas.
Eh ako kasi galing barangay kasi ako eh. Pauwi ko lang din. Kaya pala,
Wala rin si Wakiwak dyan eh.
busy rin siya.
Nasa ano daw, probinsya daw.
Cavite?
Nasa probinsya niya.
Ah, malayo. Saan probinsya na?
Sa Latin.
Bisaya. Bisaya siguro. Oo, Bisaya. Shout out sa'yo, ano, Sir Waki. Sir Wakiwak TV. Ganun, ang layo nun.
Malayo nga.
O ano, Jo, ang ano mo, Jo?
Ha?
Ba't lonely ka?
Ganito lang lagi.
Ha?
Ganito lang eh.
Bakit ka naging lonely nga?
Ano lang din? Ganito.
Ano, yung ang tawag doon, yung parang malungkot ka ba?
Pumupunta nga ako ng kila Ate Elvin, hindi rin ako masaya, malungkot na ako. Di ba dati masaya ako? Nawala na yung channel ko, nainggit na nga ako sa'yo eh.
Ay, ganun. Huwag ka mainggit sa akin, Jo.
Puro vlog ng vlog kaya ako naman.
<laughs> Huwag ka mainggit sa akin kay, ano man, yung ano, nagbibigay-bigay man ako sa inyo.
Hindi yung pag-vlog.
Love you, ma'am.
Doon ako naiinggit.
Sa mga nagmamahal sa atin, mga nagmamahal, love you, love you, love you. Mga anonymous, love you all.
Kaya hinahanap din ako doon.
Ha?
Ng mga babae sa may Green Valley. Kung magbablog daw ako.
Ano sabi?
Sabi ko malapit na.
Hmm? Hmm.
Kaya gusto ko mag-vlog kasi hinahanap nila ako doon eh.
Ah, yun, sa may ano, sa may, ano tawag doon, yung,
Tindahan sa may grocery.
saan,
Di ba yung bakery dito? Yung may tindahan dito sa may kabila. Yung sa may Green Valley.
yung pag, hindi pa pababa sa may tulay, hindi pa.
Hindi pa yung tapat ng pagupitan.
Ah, oo.
Doon.
Oo, yung doon sa may kanto.
Oo, sa may kanto. Yung mga babae, yung mga dalaga ron, saka mga lalaki.
Oo.
Namimiss daw yung ano ko, vlog ko.
Nagbablog ka kasi.
Mga nakilala na ako eh.
Mm-mm.
Sayang daw eh, bakit sila huminto eh. Pero magbabalik daw ako. Ay, sabi ko magbabalik ako yung kahit konti na lang. Yung pag may ID na ako. Tapos na naman, bukas, gagawa na ako ni Iba ng TikTok.
Anang?
Gagawa na ako sa TikTok. Tapos sa, ano yun, sa Facebook. Yung TikTok tsaka Facebook, iisa lang ata yun eh.
Pwede. Ba't wala kang ano, mayroon kang Facebook ah? Di ba dati yung friend sa'yo sa Jonathan Bisara mo?
Eh, oo.
Oh, bakit ngayon wala na? Hindi, iba na naman ang Facebook mo.
Ayan, Facebook ko, ginawa ni Kuya Ranger yan eh.
Parang iba kasi dati nagsikang Facebook eh, di ba?
Subukan ko Ko nga alam kung anong dyan na ron.
Tapos ano, tubig na malamig. Oo. Jo, eh, ano basya mo muna, Jo? Eh, ano mo muna? Basta kasi kailangan ko ng ano, bote, ha? Kailangan ko kasi ng bote. Hawak mo na kay nanay. Yung salinan, ano mo siya ng tubig kasi para ano, para may salinan siya. Hello, madam. Shout out. <laughs> Shout out si madam. Sarap na, nay. Konti na lang. Ayan, pagkain mo pa yan mamaya. Pinasalin ko mga kamigo kami yung tubig kasi wala na kasi ako mga lagayan din eh. Tapos, Jo, kahit anong hiling ni nanay na mag-ano ng royal ha, royal, wala ha, wala ha? Jo ha? Wag, wag talaga. Lagayan ko ng tubig. Bukas na, nay, pagkagising mo, ligo ka na ha?
Oo. Maligo.
Yan, painumin mo, Jo. Tapos kayong dalawa, Jo.
Maligo. Ano, maligo.
Liligo yan si nanay. Yan, dalawa kayo. Mag-ano, yan, dyan ka na, Jo.
Maligo raw eh. Ano, mama?
Ha?
Maligo.
Ngayon lang kita nakitang tumawa, Jo, ah.
Ha?
Siyempre, nakakain ng pizza eh.
Ay, ganon. <laughs> Masaya talaga, Jo. O, ano, Jo, ang ano mo, Jo? Mga, ano, Jo, ang ano mo para sumaya ka, Jo?
Yung wheelchair sana bago.
Ha?
Yung wheelchair sana eh.
Ano yun, Jo? Ano yun, Jo?
Yung wheelchair na bago na kailangan ko.
Di ko narinig. Ano yun?
Wheelchair po ang bago para masaya na po ako.
Ay, ganun ba? Yan ang kahilingan mo.
Noon pa kasi gusto ko magkakaroon ng bagong wheelchair yan eh. Yung ganitong ganito kasi yung original.
Ay, ganyan. O sana lang, o sana lang, o.
O yun lang.
Sana magdilang anghel ka, Jo, ha?
Yun na lang pagkakataon na lang, isang bagay na lang, yung ganito na lang bago.
O sana magdilang anghel ka, Jo.
Kasi yung kailangan ko iba, hindi ko na rin kailangan yung ibang kailangan ko eh.
Ayun, yun lang ang kahilingan mo, halimbawa.
So, yung ganito na lang, ganito sa mama ko na lang.
Wala nang iba. Oo, para lang kay nanay, no, nanay, no?
O bago, para wala nang masabi. Ano kasi, hindi kasi nagkaroon ng bago kasi yung...
Paano kung magkaroon ka ng bago, halimbawa, tapos ano ba ang magiging ano mo sa, ano mo, halimbawa, babago ba yung ano mo na di ka na pagsabihan na, Jo, maglinis ka, ganyan, kilos ka na lang ba na, hindi ka na dapat pagsabihan ni Ate Jenny ba na, oh, Jo, maglinis, magganito, ganyan. Hindi na, kailangan may kusa ka.
Hindi. Ito sinabong ko kanina.
Ah, naglinis ka?
Sinabong ko yan eh. Sabi ko, mama, nilinis ko kaya hindi na matanggal yan. Tingnan mo.
Ay, oo. Buti tuyo na siya, oo, tuyo.
Wala na yan. Yan, madali lang yan. Pinagdatas namin kaganinin eh. Tsaka hindi na matangid. Umihi ako sa timba. Binubus ko sa kanal.
Ba't di ka doon sa, ano, sa CR?
Wala. Hindi, tumatay rin ako doon kaso medyo malayo.
Ay, malapit lang yun doon. Malapit lang yun doon.
Pero sa timba lang, Parang hindi na mapangi doon. Tapos binupost ko na lang dyan. Tapos sinugasan ko naman timba eh. Eh, pero pag tumataya ako doon din sa CR.
Hindi may ano, pag may ano may CR, bakit natatakot ka ba doon sa CR?
Hindi para pag natamad ako, dyan na lang ako sa timba. Kasi pag doon,
Paano kung halimbawa, ay, hindi man pwedeng dyan sa may timba kay may CR man tayo.
oh, nagkataon lang ano, parang tinamad ako eh.
Pasaway ka. Tapos kakakain lang nila, madam. Sunod na lang, madam, ha? Sunod na lang, madam. Ah, si madam, oh.
Yun lang, te.
Oo, yun lang. Kasi pag, paano kung halimbawa makita kita dyan na bigla ka nag-ihi dyan, tapos makita kita, isisitahin kita talaga niyan.
Tsaka mapangi. Tsaka, wala nang pangi dyan, sinabong ko na sa timba na lang.
Oo, wag na doon na sa, ano, diretso ka na doon sa CR.
O, CR na lang.
Kasi may yung CR nilagyan na ng ilaw yun.
O, tsaka binubusan ko na yun.
Hindi na ako nagsusugal.
Ha? Oo, linisan mo rin yung CR kasi bago ka nag, ano dyan, di ba ang CR tinanggal ko kasi dumi.
Nililinis ko na rin yun. O.
Pinalitan ko ng bago yun.
Bago nga yun eh.
Oo, kailangan paputiin mo pa rin yung kasi puti yun, binigay ko sa'yo na para magamit puti yun. Kailangan linisan mo. Ganun ha?
Okay.
Bye.
Ganon.
Oh.
Ano nanay? Ano mo nanay? Kay hilingan ni nanay, oh.
Ano kasi, ito kasi masisira na rin.
<laughs> Oh, sige.
Dulo, pangpupugpug na rin.
Ha? O, hindi natin alam kasi malay mo, eh, may awa ang Diyos, o di ba, na yung ano mo, yung hiling mo mangyari, o di ba?
Oh.
O di ba? Oo.
Hindi na.
O di ba hindi natin alam, o di ba?
<laughs>
May awa ang Diyos. O, yun na talaga, o di ba? O di ba magiging ano ka, sobrang kasayan yan, o di ba?
Wawa.
Kailangan talaga manalig tayo sa Diyos, ha? Diyo, ha? Di ba sabi ko sa'yo, bago ka matulog, magdasal ka. Kagabi, ang tagal, binaba kita kagabi, ang tagal mo nakatulog.
Hindi lang talaga matulog.
Ay, ganon?
Minsan alas 2 eh. Nag-ano pa ako ng bagong Facebook.
Ah, kaya pala, oo. Kaya pala, napupuyat ka.
Sa
Tapos ang gising mo, alas 6 ng umaga, ay ganon.
alas 6.
Tapos si nanay, natulog na kagabi.
Mag-alas 6.
Oo.
Oo, tulog nga eh.
Ganon. O, ano masasabi mo sa mga ano natin, mahal nating viewers?
Maraming salamat sa viewers lang sa amin ni Mama.
Tsaka sa snack, oho.
Sa snack po na pizza. Paborito namin po ni Mama. Lalong-lalo na po ako.
Paborito niyan nila.
Salamat po sa followers.
Tsaka lagi na po, dami na po siyang bigas kasi madami na rin po nagbibigay.
Marami na po nagbibigay.
Yung bigay ko ng bigas, nadagdagan na nadagdagan, nadagdagan ng nadadagdagan na. Pero mayroon din kayo dyan mga ano yung, alam ba, pang ulam-ulam.
Dalawang lata na lang, te. Dalawang lata na lang.
Dalawang lata na lang.
Saing na ako eh, kaso hindi ka nang nauubos yung ano pag marami yan.
Hindi magsaing kayong, sabi ko nga man sa'yo, magsaing kayong ano, isang takal lang. Di ba may baso ka dyan? Isang baso lang kasi hindi mo mauubos yan. Ako nga, ako nga dalawang baso lang ako eh.
Dalawang gatang, Kalahati.
Ha?
Kalahating kilo.
Ang niluluto mo?
Oo.
Hindi.
Dati kasi sinasaing na ubos eh. Pero ngayon hindi na gano'n nauubos.
Hindi madami. Masyadong madami. Sayang din. Kasi hindi mo mauubos yun. Sayang din.
Tama nga lang mga
Isang baso lang. O, kasi ikaw lang naman ang kakain. Tas kunti lang naman kay nanay. Pakain natin kay nanay kunti.
Kumakain na yan kaganina, pinakain ko na yan.
Oo. Ang ano, wag natin bigyan si nanay ng madaming kanin. Kunti lang kailangan mo siyang i-reduce mo siya ng kanin, ha?
Oo, hindi nga.
Ganon. Kasi ang bigat-bigat mo na, nanay. Dati kaya ka ni Jonathan, ngayon hindi na.
Ma.
Oo, di ba? Oo, huwag ka na iyak.
Ano naman?
Ha? Ano iniiyak mo, nanay? Masaya ka ba o hindi? Nanay, masaya ka?
Oo.
Hindi ka masaya?
Wala ko.
Masaya. Okay. Ayun yun, o, di ba? Kaya nagtataka ako kay Joe eh. Kaya kanina kasi masyadong malungkutin siya eh. Tapos tumawa rin siya, o di ba? O, nag-inom na ba si nanay ng tubig?
Uminom na natin.
O, ikaw? Tubig ka, Joe.
Mamaya na natin.
Hindi, mag-inom ka ng tubig ngayon. Inom ka.
Mamaya na lang.
Joe, huwag ka rin soft drinks ng soft drink, Joe. Kasi mamaya baka magkasakit ka sa UTI, Joe ba? Alam mo yung pag nag-iihi ka, sobrang dilaw na dilaw.
Oo.
Huwag, Joe. Kasi oo, wag.
Ganun nga eh. Parang pulang-pula.
Oo, wag. Masakit, di mo masabi niyan, biglang sasakit yung ano mo niyan. Pag umihi ka, biglang patapos masakit. Subukan mo na ba yon?
Hindi pa.
Ah, wag mo iabot ng gano'n na magkaroon ka UTI, ha? Kasi nga, Joe, pag ganyan puro ka soft drink, soft drink, soft drinks, mamaya magkasakit ka naman, o sino mag-alaga kay nanay? Iwasan mo na.
Hindi naman alak yun.
Hindi, kahit na iwasan mo talaga mag soft drinks, Joe. Tubig, tubig. Halimbawa, sa isang linggo, ikaw lang. Isang beses ka lang, halimbawa. Huwag yung araw-araw.
Yung nga sinabi ng ako dun eh. Ni Kuya, wag daw.
Kasi ano, na-immune ka na sa ano ba, soft drinks ba? Na-immune ka na, hinahanap-hanap ng ano mo, katawan mo yung soft drinks. Ha, wag ako nga iniwasan ko talaga yung ganun. Bihira lang talaga. Nagiinom ako pero hindi lagi. Minsan lang talaga. Pero hindi ko nauubos din. Ganon.
Kami, ginagawa
Ha?
ng tubig.
Ginagawa mong tubig?
Hindi kami.
Ay, wag. Wag, Jo, ha. Papatawa-tawa ka pa. Eh, paano kung magkasakit ka niyan?
Hindi na, ano na ako. Hindi na ako inom.
Mamaya baka pag magkasakit ka yung ano mo, ichichik yan.
O, di ba? Ang magchichik sa'yo, dalaga pa.
Talagang
Mamaya baka mahiya ka niyan. Siyempre, pahubadin ka niyan doon. Tapos ichichik yung ano mo kasi may UTI ka, o, di ba? <laughs> Pinapatawa ko lang mga kamigo kamiga. Ayan. Tawa-tawa minsan-minsan, di ba, nanay, no? Ayan. Harap naman tayo. Ang alin?
Nanay niya.
Ang alin?
Yung wheelchair na isa, tapos binigay sa mama ko yung una. Tapos, yung walang apakan dito dati, tapos gamit na rin. Yung ano, second na, gamit na po.
Kain ka pa, oh. Kain ka pa, Jo. Tapos, gamit na ang
Wheelchair yun. Kay Kuya Kabisyo. Kay Damulag.
Pero nung binigay mo doon, halimbawa,
Sira na.
Sira na yung, ano ba yun? Sira yung wheelchair.
O, yung sira na kasi. Tapos, binalik namin sa kay Kuya. Andun, bumalik din sa kanila. Ginamit namin ng tagal na.
Sino nagbigay doon?
Yan, si Damulag. Tapos pinabigay kay Kuya. Binigay naman sa amin. Pinanay niya yun eh. Tapos binigay mama.
Pero nagagamit pa yun.
Nasira na nga kasi dito eh. Matagal na namin nagamit din yun. Tapos second na, pero hindi bago. Pero si Kuya dati, nakita ko, yung sa may malaking karton, bago ibibigay nila doon sa ano, sa tinutulungan niya, bago. Kita ko yung katrabaho pa ako. Samantalang kami, ano, hindi mabigyan ng bago. Kasi nga bike, hindi niya nga ako mabigyan eh. Oo, sabi niya, bike tsaka wheelchair. Hindi niya ako mabigyan. Ang nakabigay nga ng wheelchair eh, dati yung ano, yung sa baba ito.
Pero itong wheelchair na ito, halimbawa, Joe, di ba? Sabi mo binigay lang ito sa baba yung wheelchair.
Yung kila Ate Sally.
Buhay pa ba yung nagbigay niyan ngayon?
Si Ate Sally yung parang
Ah, yung si Sally. Hello, madam. Oh, may ano, mamaya. Ay, hindi, na ano, oh, na ano ko na, hindi mo ako pinuntahan kanina. Ay, ano, nagpunta ko ng barangay. Tapos sabi kasi na ano, na nandun ka na pala, hindi mo ako sinabihan. <laughs> Nakalimutan niya ako, hindi lang. Mars, ha?
Bye-bye.
Babay daw. Ah, salamat sa mga ano nagmamahal, ganyan. Love you all mga kamigo kamiga. Saan man sulok ng mundo, salamat sa inyong lahat. O gabayan kayo ni Lord sa araw-araw sa lahat ng oras kung saan man kayo naroroon. O, Jo, ano masasabi mo, Jo?
Maraming salamat kay Ate Jenny at kay Kuya Ate. Sa lahat ng nagmamahal, maraming salamat sa inyo.
Tsaka pa-snack.
Sa pa-snack po, pizza.
Pizza Hut, ayan. Kalami ba kalami? Ayan, o kalami. Ayan. O, di ba? Thank you.
Thank you.
Sana sa mga ano na nagmamahal o sa mga hinihiling ni Jonathan, sana mangyari at magdilang anghel ka. O, di ba? Magdilang anghel ka para yun lang palang ikakasaya ng buhay mo na wala ka ng ibang hinihiling.
Na gusto mo lang talaga na ano yung tawag doon, yung, ano yun, gusto mo lang sabihin mo.
Bagong wheelchair lang.
Ayun lang. Oo. Anong gagawin mo dyan sa luma mo?
Sabi niya lang.
Oh, well, very good.
Maganda pa man yan ah.
Yan ang gagawin
Ipiturahan na yan, Mark.
Pwede, halimbawa.
Piturahan pa mama, mama.
Tama. Ano pa, Jo? Ano man sabihin mo, Jo?
Wala na po, okay. Hindi na lang po yun.
Ayan na lang.
Wala na po.
Sige na. Love you all, mga kamigo, kamiga. O, ikaw, nanay. Ano sasabihin mo, nanay?
Bye-bye.
Salamat sa nagmamahal.
Bye.
Sabi mo, nagmamahal.
Bye-bye.
Oh.
Wala na na magwala ko.
Okay. O, sige, love you all, mga kamigo, kamiga. Ayan, masaya na si Jo, ha?
Sino yan?
Si Jo, si nanay. Ayan.
Hello, mga kaamigo, amiga.
Kamigo, kamiga. Oh, love you all.
I love you all. Friend.
Okay, love you all. Sige na, everybody, love you all.
Alam.
Ganun.
Bye-bye.
Love you, nanay.
Bye-bye.
<laughs>